Kumusta? So, sinuri naming mabuti um, lahat ng materyales na pinadala mo. Yung mga artikulo, news analysis, pati na rin yung sarili mong mga tala. At parang malinaw yung kwento, no? May, may kumukulong galit talaga sa publiko laban sa korupsyon. May mga malawakang protesta sa buong bansa, pero sa kabila nito, parang lahat nagtatanong, ano na ang susunod? Ang pagsisiyasat natin ngayon ay nakatuon sa tatlong pangunahing puwersa na tila nasa isang uh, political deadlock. Una, yung kilusang anti-korupsyon na puno ng enerhiya. Pangalawa, yung administrasyong Marcos na naiipit. At pangatlo, syempre, yung oposisyon na parang watak-watak pa rin. Narito kami para tulungan kang unawain itong uh, masalimuot na political landscape na to.
Oo, at ang ganda ng pagkakasabi mo kasi para talaga siyang three-way chess match. Bawat manlalaro ang kalaban nila, hindi lang yung nasa labas, kundi pati yung sarili nilang, alam mo yun, mga demonyo sa loob. So titingnan natin yung tunay na sukat ng mga kilos protesta, yung malalim na hidwaan sa loob ng oposisyon kung sino ba dapat ang mamuno, at yung kampanya ng gobyerno laban sa katiwalian na mukhang um, mas malaki pa ang problema kaysa sa inaakala.
Sige. Umpisahan natin sa mga protesta. Kasi, 'di ba, ang unang-unang lumabas na headline, lalo na sa mga pro-administration outlets, hinilangaw daw, mahina raw yung turnout sa EDSA.
Yun nga, yun yung narrative.
Pero sa mga datos na nakalap mo, parang ibang-iba yung larawan. May halos ninety thousand katao sa ninety iba't ibang lugar. Sa Cebu pa lang, twenty thousand na.
Grabe yun sa Cebu.
Tapos sa Zamboanga, abot sa ten thousand. May mga pagkilos pa sa Vienna, Paris, Hong Kong. So, paano nagkaroon ng ganyan disconnect?
Kasi ang nakikita natin dito ay hindi lang um, paglawak, kundi isang strategic evolution. Sa halip na isang malaking target lang sa EDSA na madaling i-dismiss o i-red tag, ang ginawa nila ay parang death by a thousand cuts.
Ah, okay.
Mas mahirap i-discredit yung sentimento kung sabay-sabay siyang sumisiklab sa ninety na lugar, di ba? Itong decentralization na to, it makes the movement more resilient at mas mahirap para sa Estado na i-control o uh, balewalain.
Well, may punto ka dyan, pero may argumento rin na kahit kalat ang protesta, yung kawalan ng isang malaking iconic na event sa EDSA, baka nagpapahina yon sa political impact nito. Hindi ba't yung mga malalaking pagbabago sa kasaysayan natin, laging may isang focal point na ganun? Baka naman tama rin yung iba na sabihing di ito kasing lakas dahil watak-watak.
Lehitimong tanong, pero kailangan nating tingnan yung disenyo. Ang plano talaga ay, well, hindi naman siguro plano ang tamang word, pero ang diskarte ay huwag gawing Manila-centric.
Para ipakita na national yung issue.
Eksakto. Maraming nagrally sa kani-kanilang mga parokya, sa kanilang komunidad, para ipakita na hindi lang ito problema ng mga taga-Maynila. Dagdag pa niyan yung sa EDSA mismo, hinati-hati sa iba't ibang oras.
Oo nga, yun yung nabasa ko. May...
May programa para sa mga manggagawa, di ba? nine to eleven A M. Tapos may misa at programa para sa simbahan bandang tanghali.
At may concert pa sa hapon para sa mga kabataan.
Tama. Kaya kung titingnan mo lang yung litrato ng isang partikular na oras, mukha talaga siyang maliit. Pero kung susumahin mo yung buong araw at yung buong bansa, ang lumalabas ay isang malawak at uh, malalim na sentimiento ng pagkadismaya.
So, malinaw na may apoy, may galit at enerhiya ang publiko. Ang tanong, sino yung mag-iipon ng kahoy para magliyab ito? At dito natin nakikita yung isang malaking problema na paulit-ulit na lumalabas sa mga source mo. Kasi habang naghahanap ng pagbabago ang mga tao, yung tinitingnan nilang alternatibo, yung oposisyon, parang hindi pa sigurado sa sarili nila.
Eksakto. May malinaw na leadership vacuum. Nariyan si Leni Robredo na hanggang ngayon, siya pa rin ang pinakamalakas sa mga survey.
Laban kay Sara Duterte, oo.
Pero um, naging very public na yung kanyang desisyon na ayaw na niyang tumakbo sa national position.
Mas gusto raw niyang mag-focus sa Naga.
Tama. At yun yung nagbukas ng pinto para sa isang, alam mo yun, matinding debate sa loob ng oposisyon.
At base sa mga artikulo, parang may dalawang magkaibang pinto na gustong buksan, no? Hindi lang ito tungkol sa pangalan, kundi tungkol sa pilosopiya.
Tama. Meron tayong tinatawag na principled or hardline camp.
Si Risa Hontiveros?
Si Risa, oo. Siya ang itinutulak ng mga progresibo at uh, left of center na grupo tulad ng Akbayan. Ang pananaw nila, tapos na yung panahon ng pakikipagkompromiso.
So kailangan daw matapang.
Kailangan ng isang leader na matapang, may malinaw na paninindigan laban sa mga Duterte at Marcos at hindi natatakot isulong yung mga progresibong agenda. Para sa kanila, yung moral clarity, yun ang pinakamahalaga.
Okay, at sa kabilang sulok naman, sino yung nandun?
Nariyan yung pragmatic o big tent camp. Ang pangalang lumulutang dito ay si Bam Aquino.
Ah, okay.
Siya yung sinusuportahan ng mga centrist at tradisyonal na dilawan, yung mga liberal na konektado sa legasiya ng mga Aquino. Ang argumento naman nila, ang politika ay addition. Para manalo, kailangan mong makuha hindi lang yung sarili mong base,
Kundi pati yung mga nasa gitna.
at kahit yung ilan mula sa kabilang bakod. Ang ehemplo nila ay yung performance ni Bam noong twenty twenty-five elections.
Yung nakuha niya yung endorsement ng I N C, di ba? At nakahatak siya ng boto sa mga dating D D S at Marcos supporters.
Yun.
Para sa kanila, ang pinakamahalaga ay ang manalo. Period.
So, hindi lang ito simpleng tunggalian ni Risa at Bam. Ito ay isang fundamental na debate tungkol sa, sa kaluluwa ng oposisyon. Mas mabuti bang matalo na buo ang iyong prinsipyo o manalo sa pamamagitan ng mga kompromiso at alyansa?
Yan mismo ang tanong. Anong klaseng oposisyon ang kailangan ngayon? At dahil walang malinaw na sagot, nagkakaroon ng paralysis. Habang sila'y nagdidebate, ang imahe na nakikita ng publiko ay isang grupo na watak-watak.
At walang konkretong alternatibo.
May alok. Nakakapanghinayang kasi yung enerhiya ng taong bayan nandoon eh. Para kang may isang malakas na baterya, pero wala kang mahanap na device na pwedeng saksakan.
At ito yung nagbibigay ng espasyo para sa administrasyon na kumilos. At habang nagkakagulo sila, ano naman ang ginagawa ng gobyerno? Balikan natin yung administrasyong Marcos. Nung naupo sila, bumuo sila ng International Coordinating Council o I C I. Ang pangako, super body daw to.
Oo, yan yung pangako. Mag-uugnay sa lahat ng ahensya para sugpuin ang korupsyon.
Pero ngayon, mukhang ito mismo ang may problema.
If we connect this to the bigger picture, yung I C I na dapat sana'y sandata nila, nasa very bad shape.
At ang bigat ng problemang to ay makikita sa pag-resign ng dalawa sa mga pinakakredibleng miyembrong nito.
Sina Mayor Benjie Magalong at si Babes Singson, anti-corruption stance niya sa Baguio. Si Babes Singson, isang respetadong teknokrat. Sila yung nagbigay ng integridad sa I C I. Nung umalis sila, para na rin sinabing walang pag-asa ang kampanyang ito.
Ano ba talaga yung nangyari sa I C I? Ano yung mga dahilan ng pag-resign nila na lumabas?
Bale, tatlo ang pangunahing dahilan na lumabas sa mga report. Una, kakulangan ng suporta mula sa ibang ahensya.
Parang nag-iisa lang sila.
Parang ganun na nga. Pangalawa, kulang sa kapangyarihan. Wala silang ngipin para mag-prosecute o magpataw ng parusa.
Ah, so advisory lang basically.
Parang ganun. At pangatlo, at ito yung pinaka-common na problema, mabagal ang paglabas ng budget. May mga bulong-bulungan pa nga na baka buwagin na ito sa loob ng uh, isa o dalawang buwan.
Grabe. So yung flagship program nila laban sa korupsyon ay naghihingalo.
Naghihingalo na.
Pero may pressure sa kanila, 'di ba? Nabanggit sa mga source mo na binibigyan ng publiko ang gobyerno ng breathing space hanggang Enero.
Oo, yan ang hinihintay ng tao.
At nariyan pa yung quote mula mismo kay Justice Secretary Boying Remulla na ten percent ng Kongreso daw ay sangkot sa katiwalian. That's a huge number. Pero ito yung naglalagay sa kanila sa isang napakadelikadong posisyon.
Yan na nga.
Yan yung tinatawag na two-edged sword, isang sitwasyon na
Damned if you do, damned if you don't.
Exactly. Kasi kung magpapakulong sila ng mga big fish, halimbawa mga kongresista na kaalyado nila,
Para lang ipakita na seryoso sila,
maaaring magdulot yun ng takot at pagguho ng sariling nilang koalisyon sa Kongreso. Sino pang sasama sa kanila kung alam nilang pwede silang isakripisyo para lang sa political points?
magkakaroon ng takot, oo.
May takot na. Pero kung wala silang gagawin,
Ayan, kung wala silang gagawin para masatisfy yung hiling ng publiko, lalo na pagdating ng Enero,
magmumukha silang isang lame duck president. Isang leader na walang kapangyarihan na parang hawak sa leeg ng kanyang mga kaalyado.
at pag naramdaman niya ng taong bayan.
Tiyak na mas lalakas pa ang mga protesta at sasabog muli ang galit. Nasa isang napakahirap silang sitwasyon kung saan kahit anong landas ang piliin nila, mayroon itong malaking political cost.
Okay, so kung isummarize natin ang lahat ng ito para sa'yo, meron tayong isang malakas na kilusan ng taong bayan na walang malinaw na leader. Isang oposisyon na hati sa pagitan ng prinsipyo at pragmatismo. At isang gobyerno na dehado at parang hindi makakilos. Sa gitna ng ganitong kaguluhan, ano yung daan pasulong na nakikita sa mga materyales, partikular para sa oposisyon?
Ang lumalabas na pananaw ay may moral obligation na ang oposisyon na maghain ng isang malinaw na alternatibo. Yung dating estratehiya ng pagiging hesitant o ah, mahiyain para hindi matawag na epal.
Napatunayan ng bigo.
Bigo na yan. Natalo na sila sa ganyang diskarte nung nakaraang eleksyon, di ba? Ang panukala ngayon ay isang balanseng diskarte. Kailangan nilang maging agresibo sa pagpapakita na sila ang alternatibo, pero sa paraang hindi mukhang nanamantala lang ng sitwasyon.
Pero madaling sabihin yan, paano yan isasalin sa mga konkretong hakbang? Kasi madalas, dyan nagkukulang. Meron bang partikular na suhestyon sa mga sources mo?
Meron. At ito ay isang napakasimple pero para sa akin, makahulugang ideya. Ang tawag dito ay ang Christmas Prayer.
Ah, okay.
Ang hiling ay sana, bago matapos ang taon, magkaroon ng isang pagpupulong ang mga principal ng oposisyon. Isipin mo, sina Leni Robredo, Risa Hontiveros, Bam Aquino at iba pang mga lider magkakasama sa isang kwarto.
Hindi kailangan ng malaking presscon.
Hindi kailangan. Ang simpleng pag-post ng isang litrato na magkakasama sila, nag-uusap, nagkakape, ay isang napakalakas na simbolo.
Isang simbolo ng pagkakaisa. So step one is symbolic unity. Ano yung kasunod?
Mula doon, pwede na silang bumuo ng isang blueprint.
At hindi ito blueprint para lang sa susunod na eleksyon, no?
Ah, mas malaki.
Ito ay isang blueprint para sa isang bagong Pilipinas. Kailangan nilang sagutin yung mga tanong ng taong bayan. Ano ang plataforma nila sa ekonomiya para labanan ang inflation? Ano ang plano nila para sa edukasyon? Paano nila ibabalik ang tiwala sa sistema ng hustisya?
So, dapat ipakita nila na hindi lang sila kontra Marcos o kontra Duterte.
Eksakto. Dapat ipakita nila na sila ay pro-Pilipinas, na mayroon silang positibong pananaw at konkretong plano para sa bansa. Ito yung magbibigay ng pag-asa at sigla sa kanilang mga taga-suporta at sa mga nag-aalinlangan pa.
Sa madaling salita, ang pinag-uusapan natin dito ay isang taong bayan na handang kumilos pero naghahanap ng direksyon. Isang oposisyon na kailangang magdesisyon kung ano ba talaga ang kanilang pagkakakilanlan at isang administrasyon na parang dunali-dinali naglalakad sa manipis na alambre.
At ang buong sitwasyon, napaka-volatile. Pwedeng magbago anumang oras. Kahit mukhang malakas sa mga survey ang kampo ni Duterte, ito ay kadalasang dahil sa default.
Ah, dahil sila lang yung laging present.
Sila lang kasi ang laging nagsasabi na tatakbo, kaya silang nangunguna. Pero sila mismo may kinakaharap na mga seryosong issue. Yung posibleng pagbukas ng kanilang mga bank accounts, yung mga international warrants.
Oo, yung mga nakabitin sa kanilang mga ulo.
Tama. Kaya ang tunay na tanong na iniiwan ng mga source mo ay kung kaya bang lampasan ng oposisyon ang kanilang panloob na pagkakaiba-iba para tumugon sa panawagan ng panahon bago pa tuluyang maubos ang pasensya ng bayan.
At base sa lahat ng binasa natin, ito ang iiwan naming tanong para sa iyong pagninilay. Sa isang political arena kung saan lahat ng pangunahing manlalaro, ang administrasyon, ang oposisyon, at maging ang pamilya Duterte ay tila nasa bingit ng alanganin, sino sa tingin mo ang unang posibleng matisod at bumagsak? At sino ang pinakahandang sumalo sa mga peraso na maiiwan sa pagbagsak na iyon?